Hello guys, good morning. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay nagbabalik dito sa ating Swertres Lotto Probables Tips Guide. So December 4, 2023 mga boss, Monday guide po natin today. Okay, so meron po tayong best pairing na 27, 17 at 27 dito po sa ating whiteboard. Po dito mga boss, 200 straight, 200 rumble mga boss. Okay, so sa ganahan lang sumabay po. Pero bago po yun mga boss, ipapakita ko muna sa inyo ang official result po kahapon. So ayan po ang mga official result guys kahapon, itong ating 464, 062 at 654 Escalera. Okay, so bawi tak. Okay, so bawi po tayo ngayon araw mga boss, araw ng Lunes, December 4, 2023. Okay, so Monday guide po natin mga boss. So meron po tayong 1, 9 at 7 best number po natin. So pwede po ninyo ito guys i-partner sa inyong mga pamiring. Okay, so pa-sure guide mga boss. Pa-sure guide natin is 1, 9 at 7. So ito pong tatlong numero natin mga boss, yan po yung ating guide. Possible ngayon may 1, 9 at 7 na mag-raise po ngayon sa alas 2. So yun po yung aking possible, no, number po para ngayon araw ng Lunes. So try po natin to mga boss, sabay lang kung may kursunada po kayo. So next po tayo mga boss, dito po tayo sa ating mga last two. Last two muna ang uunahin natin dito. So last two ha. Last two pair all draw. Okay, so ito po ang aking apat mga boss na mga best last two po natin itong 17 all in. Meron kayong pamartner po dyan. Pwede po ninyo partneran. 97, 27 at 87 mga boss. So yan pong apat na yan ang aking best last two. Okay. So speaking po sa last two mga boss, kung hindi pa po kayo nakakapag download or wala pa po kayong mga apps dyan ng mga last two, meron po tayong pwedeng mag last two po kayo. Kung wala pa po kayong mga online taya, at syempre may Swertres Lotto po yan, at hindi lang yun, may last two po yan mga boss. Nasa comment section po nitong ating video, pakiregister na lang po At paki-download po ng ating application. Yan po yung ating PH Dream mga boss. So yan po yung ating legit online taya para less hassle na rin po sa inyo. So malaki po ang panalo po dyan mga boss. Ang 10 pesos po, ang 3 winning numbers po sa Swertres Lotto is 6,000 mahigit po ang mapapanalunan po ninyo kung matarget po natin ang Swertres Lotto. So mas malaki po dito kumpara naman po sa iba, di ba? So kayo na po ang mamili at syempre less hassle pa po ito mga boss. Okay, so sa syempre naman sa last two, malaki din po ang last two mga boss. Ang piso po is 90 pesos ang piso. So malaki po yan ang piso. Okay, so yan po ang ating mga last two pair na pwede po natin tayaan guys pa on the spot sa alas 2. I-play lang po natin ito all draw ha, itong ating mga last two. Okay, basta guys, ang aking mga combination, pag may numero pa akong binibigay, last two na lang. Okay, so next po tayo guys, dito po tayo sa ating pair na 87. So possible 87 pair. Possible pair 87. Okay, so sa 87, ito po yung mga selected last to ko, 87 at 27 mga boss. So sa 87, unang-una, Escalera, 987, 9, okay. So 987 mga boss. Next, 187. Next, meron tayong 387. So pili alam po ninyo. Ang last two natin dito mga boss, 87, 89, okay, so 79. Dito naman sa 87, meron tayong 87, 81, 17, 38, 83, at 37. Okay, so yan po ang pwede po natin last one dito po sa ating pair na 87 all in mga. So yan po yung aking tatlong combination po. Po yung selected ko po, 10 po yan. Yan po yung best number ko po. Escalera, 187 at 387 mga boss. Target rumble po ito ha. Okay, so next tayo mga boss. Dito po tayo sa ating 27. Itong 27 mga boss. 27. So ganahan lang sumabay mga boss sa ating kombi. Gwapo ning atong kombi mga boss. Itong ating mga pamiring. So gwapo ning atong mga pair today, araw po ng Lunes. Sabay lang mga boss, baka makachamba ta today. Okay, sa pair naman po tayo ng 27, tapos na tayo sa 87. Dalawang combination po na itong best natin dito, 2 combi. Best.
Unang-una, meron tayong 1 to 7. 1 to 7 at 9 to 7. So, target rumble. 500 straight at rumble mga boss. Okay, so 1 to 7 at 9 to 7 sa ganahan lang sumabay nitong ating best 27 all-in mga boss. Last natin na combination mga boss, ito po ang ating special na numero. Okay, tayaan lang po natin kung mayroon po so tayaan lang po natin mga boss kahit pa piso-piso pa dos-dos, baka makachamba ta today. So think positive lang po. Baka may swerte po tayo ngayon, araw po ng Lunes mga boss. Okay, so yan po ang ating 2 best combi po para sa 27 all-in mga boss. Partner na lang po ninyo kung meron kayong pamartner, kung di po kayo ganahan sa aking 27 na combination ha. So unang-una, meron tayong 1 to 7. Pangalawa, meron tayong 9 to 7 mga boss. Target rumble po yan. Okay, so next, ang ating final combi sa ating special po na numero is itong ating 17 all-in mga boss. Ayan, napakagandang pamiring po itong 17 all-in mga boss. So ang unang-unang combination po natin dito mga boss, ito pong ating 617. 617 mga boss. Last two lang ni ha. Last two lang ni. 17, 16, at 67. So yan po yung last two po dito sa ating 67 mga boss, 617. Okay. So next mga boss, ang huli nating combination dito mga boss, itong ating 917. So last two lang ha, last two lang, target rumble. Last two natin dito is 17, 97, at syempre itong 19. So yan po yung ating mga last two. Sa ganahan sumabay mga boss, 500 target, 500 rumble po. Okay, so yan po ang aking special po na 617 at 917 mga boss. Yan po ang ating mga numero. At syempre, good luck po para ngayon sa alas 2. Kita-kita lang po tayo mamaya mga boss sa ating mga pahabol kung mayroon man. So always po itong ating mga numero ngayon, itong ating first live today. I-play po natin ito mga boss all draw. So pwede ito sa alas 2, alas 5 at alas 9. Ito mga boss, maganda po ito tayaan sa alas 2, 617 at 917. Okay. So ang ating 387 kanina mga boss, i-play po natin yun all draw ha, alas 2, alas 5 at alas 9. Siyempre, yung ating 9 to 7 mga boss at 1 to 7, maganda ko po yung tayaan sa alas 2 din po, alas 5 at alas 9. I-play po natin yan all draw ang ating 9 to 7 mga boss at 1 to 7. Okay, so maganda ko po doon tayaan yan mga combination na yan mga boss. Good luck po para sa alas 2. God bless sa ating lahat. Sana makachamba na today. Araw po ng Lunes, makapabuy na mano ta ngayon week. Good luck po. Peace out.